Lumayas! Papatay mo yan! Ayaw mo lumayo! Hoy! Makinig kayo lahat! Ako ang humapas dito! Hindi si David! Ang sino mga bata sa inyo? Yun lang ang kanyang huling pagkanta!
Mata ka ba?
Trabaho ko! Hindi na tuloy na ba yan? Eh, ulol ka pala eh. Hindi ba natin nakatabi yun? Sabihin yung promise ha?
Darating. Sa wakas, tuloy na. Hindi nga ako maniwala. Berto, hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Lalong lalo na dun sa pagkako. Wala yun, Richard. Wala yun. Baka nakakalimutan mo na kung ilang beses mo niligtas ang buhay ko. Kung tutusin nga eh, kulang pa yun eh. At ang hindi ako papayag na lalaya ka na makakasuntok ka pa. Hindi bale ako. Double life. Baka hindi na ako malabas dito. Ah, Berto, kung may magagawa pa ako para sa'yo pag nasa labas na ako. Ah, meron ako tulad sa nanay ko. Pwede ka ba natin, David, ah, at saka, ikaw na bahala mga tulad sa kanya. Saan mo? Ah, si Lisa, hindi ko niya sunduin? Hindi niya alam na lalabas ako. Pasahin ko siya. Ah, susundo sa akin si Turne. Paano?
Sabi mo, halika rito.
Hindi nga kita agad.
O ano, Alex? Naubos na ba sila lahat? Sir, sumablay ho yung napag-utusan natin sa loob ng munti. Punyeta! Kailangan gumawa ka ng paraan para mapatay ang taong yun. Tignan mo, tignan mo. Nasaan ang utak mo, Alex? Hindi mo ba alam na maaring maraming makakita sa'yo at tumestigo kapag doon mo siya pinatay? Sundan ko, Don Rico, kahit saan siya magpunta. Titiyakin ko sa inyo, walang pwede tumistigo sa pagpatay ko sa kanya. Alex, yan ang gawin mo. Yan ang gawin mo. Huwag kang puro dada.
Kakain ho kayo?
Ah, may goto ho kayo?
Meron ho. Sandali lang ho, maupo muna kayo.
Ah, hindi lang ako, David. Kung naroon na yung mga pulis, may napansin akong isang sasakyan na aaliw-aligid. Palagay ko yun ang mga tumira sa'yo. At kung nangyari ka, sisihin ko ang sarili ko dahil hindi kita agad nasundo.
Anong malay mo naman, Torne? Eh kung nadamay ka,
Kaya kailangan talaga mag-iingat ka, David.
alam ko, Torne. Kaya puntahan natin si Lisa.
Lisa, kasi
O bakit? Uh, ano, anong kasi?
hindi ko nasabi sa yung...
Anong hindi mo nasabi? Meron akong hindi alam, ano?
Rico, bakit hindi muna tayo magbakasyon sa Europe? Para man mabawasan ng konti ang mga worries mo.
Kahit saan ako mapunta, Carmela, hindi ako marirelax. At hanggat alam kong may nagtatangkang pumatay sa akin, hindi ako titigil sa paghanap sa kanila.
Ano ba? Para naman kayo mga ipis ng kukupad mong silamon. Bilis-bilisan niyo naman dyan. Ninanakawan niyo na ako ng oras sa trabaho. Pag ganyan kayo ng ganyan, papalitan ko kayo.
Eh, kauupo lang po namin, Aling Toyang.
Aba't sasagot-sagot pa? Kung sinasaksakan mo ba ng kanin ang bunganga mo, sabayan mo ng inom ng tubig, hindi tapos. Ito ka na eh. Bilis na bilisan na para makatahi na. Oh, ligpitin lahat yan, ha? Yung mga tira-tira dyan, sama-sama mo para mamayang tanghali, maiahin mo pa ulit. Opo.
Lisa?
Itay! Tay, kailan pa kayo lumaya?
Kahapon pa, Lisa.
Siya nga ho, hindi na kayo babalik doon?
Hoy! Ano na naman yung lakwatsang yan, ha?
Eh, misis, ang tatay ko ho.
Ah, magandang...
Wala akong pakialam kung sino siya. Hindi ba sinabi ko bawal ang bisita dito at akses sa oras? Sino ba nagpapasok dito, ha?
Ah, ah, eh, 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 ngayon lang ako nag-uusap ang mag-ama eh. Ngayon lang ako sila nakita.
At sino ka ba? Ano ka ba rito? Insekto?
Eh, upakan ko to.
Ano? Papatayin mo ko? Baste! Baste!
Bakit to, Aling Toya?
Papatayin daw ako? Yan yan!
Alin to? Sumulalong to? Sino ba pinagmamalaki mo? Eto? Ha? Eto, tandaan nyo. Dito, bawal ang lalaki. Lalo na kung pangit na katulad mo.
Ah, Torne.
Op, op, op. Saan ka pupunta?
Kakausapin ko lang itong bata eh.
Mabuti nga at huwag ka nang babalik at sisante ka na.
Ikaw, ano hinihintay mo? Baka gusto mong pulbusin ko ang dibdib mo. Dito, pag may problema si Miss, ako tinatawag. Marami na akong pinagulong sa hagdanan. Baka gusto mo sumunod.
Ikaw, marami ka pang sinabi.
Ah!
Ah!
Alam niyo, Tay, kanina nung dumating kayo sa patahian, hindi ako makapaniwalang kayo nakikita ko eh. Pero nung niyakap niyo ako, nakasigurado akong hindi ako nananaginip. At saka, Tay, sana huwag na tayo magkahiwalay ulit.
Pinangangako ko, Lisa. Hindi na tayo maghihiwalay.
Nabigla ka kanina, no?
Eh, sino naman ho hindi mabibigla? Biruin niyo noon, ang dalas ko makabalita na lalaya ng itay, pero hindi matuloy-tuloy.
Kanya naman talaga eh. Pag inabot ng tamad yung mga nasa itaas, aabutin ka ng siyam-siyam. Hindi ayusin ang papeles mo para ka makalaya.
Siya nga ho pala, itay. Sorry ho ah, may kasalanan ho ako sa inyo eh. Nagsinungaling ako. Sinasabi ko ho na doon ako nakatira kay, sa Gloria. Pero doon ho ako sa patahian. Kasi ho, ano naman nung kumita, maski papano eh. Ayoko naman nung alalahanin niyo ako habang nandun kayo sa loob. Eh, baka...
Okay lang yon. Naisip ko na rin kung bakit mo ginawa yun. Kung tutuusin eh, ako nga nagkulang sa'yo. Hindi ka nang wala sa tabi ng iyong mga magulang. Pero ngayon, babawi tayo. Pag sinwerte, iba na magiging takbo ng ating buhay.
Saan ba tayo pupunta pagkatapos natin dito?
Dadalaw muna tayo sa sementeryo. Pagkatapos torne, iiwan ko muna si Lisa.
Kay Tutay, may pupuntahan pa ho ba kayo?
Sandali lang ako. May dadalhin lang ako sulat na galing sa kaibigan ko. Tao po.
Tiyan, may tao ho. Tignan ko lang at may bisita yata kayo. Oo. David, naku, halika, tuloy ka. Pameriente mo muna si David, ah. Pakainin mo muna siya.
Okay, Chang. Talaga bang kape lang ang gusto mo?
Tama na itong kape, Esther. Salamat.
Siya nga pala, David. Tungkol dun sa sulat ni Berto, yung lalaya na raw siya. Alam mo, hindi totoo yun, hindi ba?
Oo, Esther. Pero kakilala ko kay Berto. Kaya niya sinulat yun dahil ayaw niya labis na mag-alala ang kanyang ina dahil sa sakit nito. At pinasasalamatan ka rin ni Berto at hindi mo raw pinapabayaan yung matanda.
Napakalaki ng utang na loob ko sa mag-ina. At yun lang ang maitutulong ko. Saan na nga pala kayo nakatira ngayon?
Ah, sa ngayon eh, pansamantala kami nakikitira doon sa bahay ng kaibigan ko si Torne. Hayaan mo, Esther, eh, tuwing linggo, dadalaw ako para malaman ko ang lagay ng matanda. Dahil napangako ko rin kay Berto na titignan-tignan ko ang kanyang nanay.
O masyado malayo itong sa amin. Ah, kung gusto mo makibalita tungkol sa Tiya Maring, ba't hindi mo na ako puntahan doon sa pinapasukan ko?
Oh, Lisa, hindi ka pa ba inaantok?
Hindi pa ho, hinihintay ko hong tatay eh.
Hmm. Gusto mo magkape?
Hindi ho. Ah, uh, Mang Torne, eh, matagal na ho ba kayo magkaibigan ng itay?
Hmm. Magkaroon na rin.
Mang Torne, siguro sa lahat, sa buong bahagi ng buhay ko, ngayon siguro yung pinakamasaya. Biruin niyo, ang tagal-tagal namin nagkahiwalay ng itay, tapos ngayon magkasama na kami. Siyempre naman ho, hindi na ako papayag na magkahiwalay kami uli.
Talagang ganyan ang buhay. May masaya, may malungkot.
Eh, okay, natong na. Matutulog na ako.
Tatay mo.
Hindi!
Tay!
May daan ba sa likod?
Meron. Bakit?
Mainit.
Bakit, Tay?
Huwag ka na magtanong. Doon sa taas.
Tay, sino ba yung mga umahabol sa atin?